Ayan mga Lodi, may ayuda rito ng Grab oh, yun oh. Dami oh.
Ayun o.
Grabe oh, Rusky Boy oh. Gwapo. <laughs> Ayan oh.
Madam, 498 meron na.
Yan, waiting kami rito ng, ano, ng mga Grab rider. Nasira daw yung device eh, sabi.
Hintayin ka namin dito, Jack.
Yan. Ayan, Chucky Boy.
Jackie Boy, hintayin ka namin dito, Jackie Boy, ah.
<laughs> Hindi mo nakalive to eh. Ma'am, pakibilis naman, ma'am.
Ano ba sa'yo? Bigas?
Wala pa nga na eh, hindi pa nga natatawag sa akin eh. Yan oh. Medyo nagka-problema lang ano, ang device daw, kaya dinumog. Eh, saka may promo. Ang Allmart, yan oh. Yan, yan. Yung si Chucky Boy, yung pinakamabait dito. Yan oh, haba na ng parking oh. Umabot na hanggang Onyx, saka ano, Osmeña. Yan, ano ko lang, share ko lang mga Lodi, nangyari dito ngayon sa isang merchant. Allmart. Ang dami namin dito, nag-pick up. Nasira daw yung device. Ewan ko, nasira ba o ano. Ayun oh.
Uy, Wagas, tawag ka!
Oy, sandali, ito na, patayin ko na.